So, ayun mga kaidol. Dito kami sa palibot ngayon ng gubat na to.
So, ayun mga idol. Yan, patuloy pa rin kami sa
Yeah, ayan siya. Patuloy pa rin kami sa ano, paghabol sa kanila. Nandito pa rin si
Ano namin yung bata siguro.
boss natin dito, si Boses ni Juan, Juan ng Misteryo.
So, sa lahat pa na hindi nakapagdala sa channel namin, check nyo lang yung channel namin, TV.
So, sa lahat ng sumusubaybay sa aking channel mga kaidol, salamat po sa inyo lahat.
Hindi kami ng TV
Sa hindi pa nakadalaw ng channel ko, sana subscribe nyo naman yung channel ko, tapos pindot yung notification bell para updated kayo palagi sa mga susunod kong gagawin mga video.
Ito kasi siya ng Maraming salamat talaga sa walang sawang pagsubaybay at sa araw-araw ninyong panonood.
Diyan sa kabila, dandan lang.
Ha?
Dito tayo dadaan. Diyan sa kabila. Diyan, eh. Susunod lang ako sa'yo, bro.
Yung ibon na maingay rin.
Hmm?
Ito yung ibon na maingay gani. Ano na itong mga Brad? Ano lang?
Hmm?
Kinahanglan ma na to sila.
Nandiyan man.
Balik kita. Kung kaon ng bata siguro.
Kao na to. Kao na to ng Morocco.
Ay, sukol din. Ay, di siya mapakuha. Patyon na lang.
Ang bata. Tulo ipod no.
Ayaw bay, luoy kay bata bay.
Tingnan ito kami buwan.
Ato lang testingan og makakuha na to gyud. Hindi na to makuha, dili na to pugson. Pero paningkamutan niya to nga makuha ang bata.
Basig ma ato sa mo. Pero kumangon ako, Brad. Di man gud mo talab akong orasyon pag layo gani.
Ah, kamangon lang oh. Spot dulang, dulang siya.
Oh. Kinahanglan jud ako magunitan akong ulo. Magunitan lang akong ulo ng Maroko. Ah, wa na.
Mga orasyon na to no.
Oh. Bisag di lang ko una-una na akong palihokon. Wala na, di manghina na siya. Mawala na yung kusog.
Nama ko orasyon pero diri mo epektibo na ba niya ako ah.
Aw, pwede man nato na gamiton.
Ano nga ako abrad, dili na ko pwede ni gamiton si abrad.
Kama ay ka brad, katong gitudlo na ko sa mga orasyon.
Kay lahi man gyud ni ako agad.
Katon lang gamita pagkamang nimo, ana ding ulo, piyong dayon. Pag piyong nimo, yamyam ka.
Di ba kay di na nakarukan? Di kasi ito. Kung ihatag na ko nga orasyon sa mo.
Ah, sige, sige. No.
Ikaw kung orasyon nun ron.
No, sige, sige.
Kaysa ko di na mo talab. Ang atong baton dre pag nakita na to
Mga idol, pagplanuhan nila kung paano nila
atong hinanayog dool, kamangon na to. Tara. Tara, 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 tara.
Di taas bro, umakyat na sa taas ng puno ng kahoy.
Grabe yung matanda na siguro itong bago na to. Yung taas, no? Oh. Naglalakad-lakad din, eh. Kita ko may sumasayaw-sayaw pa.
Hala! Ayun, naglalaro sila, Brad. Brad, naglalaro.
Ayun.
Yun o. Hala!
Ginagawa nila.
Yun o.
Yung ginagawa ng Morocco.
Ayan mga idol, oh.
Parang martial artist.
Yan sila, Brad, oh. Mga bro, mga idol. Ayan dito, bro. Dito na pala sila mga idol. Hala. At saka, ayan mga anak niya. Ayan. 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 Umatake na si Boss natin dito. Ayan o. Ano to? Ha?
Andun yung pamilya ng ano, Morocco ba?
Hmm?
Andun ang pamilya ng Morocco.
Natanda ka bata.
Tama na, na.
Yan mga idol, andun yung mga anak ni Maroko.
So ano, kung ano to, orasyonan natin to. Para mapaamo natin si ano.
Sige, lapitan. Lapitan mo bro, lapitan mo bro.
Morocco.
Lapitan mo bro.
Buhaton na to para mapatay natin si Morocco. Tara, tara. Sige daw, kamanga daw.
Ay, orasyonan na to. Sunod. Duhin mo ito mga bata.
Tising lang, tising iglayo. Alam. Tindugi siya tapos tudlo ah.
Dili ko pwede nga ano, dapat magunitan ako siya.
Mga idol.
Gunitan mo.
No, kay ang akong orasyon. Gunit mo guni. Sige, sige, pasukin ko doon. Orasyonan ko lang.
Ha?
Orasyonan ko.
Sige, sige, sige.
Subukan ko yung gagamitin ko na orasyon.
Dito na kami magantay ha.
Ah, sige, sige.
Eh, lapitan mo doon bro.
Kung hindi ko kaya mamaya, ano na siya.
Brad. Yan. Brad, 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 Brad. Yan mga kadol. Nag-uusap yung dalawa mga kadol. Ingat ka doon, Brad, ah. Yan. Tapos na. Gapangin mo, Brad. Gapangin mo lang, Brad. Siya yung munang atake mga kadol. Kami lang dito. Abang lang kami. Si Brad, si Brad. Dandan lang, dandan, dandan lang, dandan. Dandan lang, Brad. Dandan lang, Brad. Dandan lang, Brad. Yan. Dandan lang. Gapangin mo lang, gapangin mo lang. Sige. So, yan mga kadol. Sige, sige, sige. Dandan lang, dandan.
Sangkam, sangkam, marang, marang, buruk bilang, pagang.
Ha? Wala na, wala na. Sige, sige, sige. Otro, otro.
Mangkam, mangkam, marang, marang, buruk bilang, pang.
Tumatalab talaga yung orasyon.
Sige na, magano na to, hindi na ito madya. Okay na. Dito na, dito na, ba? Ano na natin dito? Okay na, silang ko na sila.
Ulitin mo. Isa pa bro, para ano, sigurado talaga.
Ano ni Boss nandito ito mga kadol ha. Umalis na. Brad, lapitan natin. Okay na, Brad, okay na, okay na.
Sa orasyon ko to.
Ano?
Kasi yung orasyon ko, malakas to eh.
Ayan, lapitan na.
Hawakan mo lang yung ulo, Brad.
Yung ulo, Brad, hawakan mo, Brad.
Lang, yamyaman yung ulo.
Baka ano yan?
Lapitan dito.
Sumunod talaga oh.
Yan. So, ayan mga kadol.
Saan kaya itong mga bata na to, no?
Nawala yung mga, asan kayo mga bata niya?
Kung saan yung mga bata? Wala, wala.
Ay, grabe talaga mga kadol.
Asawa niya.
Dahil sa orasyon oh.
Ano, hawakan ko siya mga kadol.
Ang gagaling talaga nila.
Orasanan mo, orasanan nyo para ma, ano.
Hindi sila makakagalaw.
So, ayun mga kadol. Hinawakan ko lang siya. Parang hindi na siya
Pero manghina to.
Yung sa akin, hindi ko lang ito sinasabi kasi ano, hindi pwede ito sa
Ano dyan mga bata?
Tingnan natin dahil sa hindi nga siya makakagalaw.
Ano. Sige, Brad, hawakan mo, Brad. Hindi makagalaw. Yan, yan. Eh, hawakan mo, hawakan mo. Yan.
Hindi tayo na
Oh, diyan, diyan, diyan lang sa ano. Sabi.
Anong tawag yung pangalan nito? Si
Sinusunod si
Kaning.
Kaning, si Kaning. Yung asawa niya.
Kaning.
Ano Brad? Andiyan sila, Brad?
Bro, baka mamaya bro, magising sila.
Hala, nagtapon ng kahoy, Brad.
Saan yung mga bata?
Ano no?
Orasyonan nyo kayo mga bata na yan para lumapit nyo dito.
Tumatakbo?
Ayun no, natakbo sila.
Orasyonan nyo bro.
Hindi naman malalapitan natin kasi mabilis tumakbo eh.
Ha?
Mabilis tumatakbo.
Grabe naman yan.
Parang unggoy yung tumatakbo kanina.
Baka kangaroo yan.
Siguro.
La. Eh? Ah, basta sa puno.
Kunin ko nito. Sige daw, subukan mo, subukan mo.
Sige, Ato ni ko nun.
Orasyonan mo bro.
Abangan ko yung mga bata.
Yan. Magaling to eh. Magaling ka dyan sa mga ganyan.
Ayun o. Sige, sige.
Yan, ikutan Ikutan nila.
Ayun o.
Nandun si 92. Ayun, ayun sila.
Ayun o, grabe. Ayun o, mga kadulo. Tumatakbo.
Orasyonan mo bro.
Ayun o, ayun o.
Para mahuli.
Grabe. Nakagalaw, nakagalaw. Ayun o. Parang ano, lala, nanghahagis ng kahoy, bro.
Ayun o.
Ayun o.
Baka mapahinto mo yan.
Ayun o.
Ay, lumalayo na naman sila. Yung orasyon mo katulad kanina kay 92.
Ayun o.
Mabisa yun.
Ano yan, Brad? Ano yan, bro? Ikaw, may orasyon ka ba? Na ano?
Kalimutan ko bro.
Ay, yung orasyon mo?
Oo.
Huwag mo sana kalimutan yun, bro. Baka ano yan.
Alam ko lang yung makap-makap.
Delikado. Ay, makap-makap.
Makap, makap, pulikap. Grabe. Ayun oh.
Ayun na. Hala.
Oh.
Inaatake ka, Brad.
Ayun na, ayun na.
Gago. Hoy! Ayan. Parang nahihina, Brad. Nahihina na, nahihina, nahihina. Sige pa, sige. Tirahan pa. Ayan. Hala, nakatakbo, Brad. Grabe, ang bilis tumakbo mga bata ito.
Ayun, hindi matablan.
Ayan, hindi tinablan. Kasi tumatakbo eh.
Ha?
Tumatakbo.
Grabe naman yan.
Ayan o.
Ang lakas ng kapangyarihan ng mga batang to.
Wah, ninagan.
Hindi tumalab bro.
Nanagan. Kusog yung managan.
Hindi tinamaan ng ano mo bro.
Hindi sila maano sa ano, orasyon kapag nasa malayo.
Hindi natapon.
<clears throat>
Oh, yun lang. Oh, tapon mo, tapon. Ha?
Ha? May nanghagis sila.
Oh, yun oh, yun.
Hala.
Oh.
Ayun o, galit na galit.
Di na, di na, di na may na.
Ano?
Yun, yun, nagtapo, no?
Hala. Ano?
Kanina pa kami naghahabol.
Mag-ingat na kayo, mag-ingat kayo.
Mga bata bitaw na, tara to na sila.
Sige.
Tara, tara, tara.
Hindi na.
Hindi talaga mahuhuli yan.
Ato istorya to, palingawan ko istorya.
Sige.
Ah, sige, sige, sige.
Napakalakas eh. Grabe itong mga bata nito.
Ah, huwag ano kumpiyansa, ah. Eh, kasi mga bangkaw yung dala nila eh.
Brad, dala Brad. Teka, teka muna bro, putol na ito.
Pag nahabol ko talaga yan, makap-makap talaga sa akin yan.
Tayo.
Ayan. Ano sila, wala nang ano, kamalay-malay ito.
Nakatulala pa rin.
Hmm. Wala na.
Malakas kasi yung orasyon ko na nagamit kanina.
Oo, grabe yung orasyon mo bro. Natutulog pa rin sila.
Oh, Marco.
Ayun mga kaidol.
Tingnan natin kung gaano kalakas talaga ito.
Ano, nakatulog?
Ano? Ayan.
Pagisingin ko to.
Maroko, huwag mo na.
Huwag mo na.
Sabi ng mga viewers natin. Oh. Bro, sabi na patayin natin to. Patayin natin.
Pero, oh, sabi na. Oh, ngayon oh, pwede yan.
Hindi, yung nandito kasi mga bata, okay lang sana kung walang mga bata to, Brad.
Ano, Brad? Kawawa kasi.
Baka yung mga bata na
So, ayun mga kaidol. Nalapitan na namin ngayon si Maroko. Yung mga request mo ninyo na papatayin namin.
hawakan dito.
Ano? Hindi namin kaya nga, ano, patayin namin kasi may mga bata sa paligid. Baka ano,
Baka sakalin ako. Alis na ako.
kita nila yung nangyari sa kanilang mga magulang.
Brad, hindi natin patayin to kung nandito ang mga bata kasi yung mga bata naman ang mga kalaban natin sa susunod siguro.
Yung, may dala akong itak oh, kaya ko itong ano, patagain kaso.
Kasi alam natin na sila, alam nila na tayo ang pumapasok dito.
Ano, hindi lang natin galawin to kasi pasa natin dito. Pamidala sa yung dalawang bata.
Oo. Hindi muna natin sasaktan to kasi mga viewers, pasensya na kayo kasi siyempre may mga bata, may pamilya, may mga anak to, mga asawa nila.
So, ayun mga idol, nag-uusap-usap kami tatlo dyan mga idol. Pero ano,
So kung gusto namin patayin, kaya namin patayin to ngayon.
Oo.
Oh, yun oh.
ayun, kasi hagisan sila ng bato oh.
Tumatago na bro. Yung mga bata kasi, so maliliit pa yung mga bata.
Ano yan, bro? Ano? Ganyan na lang?
Pero, paano na to?
Ano?
Paano na to?
Gisingin niyo na ba? Teka, wait lang. Lalayo ako.
Teka, teka muna.
Baka mamaya anong mga hapon
Ano
Gisingin natin.
dyan.
tayo? Sige, sige, sige.
Sige, para ano sabay natin, you know, hindi natin pa.
Sabayan natin yung hawakan, Brad.
Super.
Hawakan ko yan.
Sige, sige.
Hawakan mo muna to, bro.
Sige, ano ko lang.
Tara, tara, tara. Di, ano lang, Brad.
Sige.
Punggan lang na to. Di lagi na siya makuan.
Ah, sige.
Sige. Para maistorya na to.
Ah, sige, ano lang, kalmahin lang natin.
Pakalmahin na natin.
Oh.
Yamiman ko na lang ni.
Oh, sige.
Mugunit, gunit. Unya, ako sa una, Brad. Ako ni gunitan.
Istorya na to.
Harong kuan.
Istorya na to.
Sige.
Sige, sige.
Sabi mo kadol, hawakan ko siya para ano.
Oh, ganyan na lang ako.
Yan, tapos resolve. Ano na.
Ayun na.
Ayan na. Atras.
Bro, bro, yung itak.
Yung itak, Brad, Brad. Eh.
Bro.
Ayan na. Ayan na.
Dito may lumabato na dito.
Yan.
Kaibigan. Kaibigan.
Ayan na. Kaibigan. Ayan na.
Kaibigan, ha?
Gusto lang namin makipagkaibigan sa'yo.
Kaibigan.
Yung mga bata niya, mga anak na nagsibatuhan na.
Protektahan niya kasi hindi, kaya namin patayin.
Ha?
So, kaso lang, may pamilya, may anak.
Mabait na sila.
So, na ano,
Ayan yung mga idol, oh.
So, ayan o.
kahit disgrasya man si Malan siguro sa kanyang kamay, sa alagad niya.
Nalalapitan na nila si Maroko.
So, at least, nakabawi kami sa alagad niya nung pumatay kay Malan.
Oo.
Pero kasama ni Morocco, kasi may bata, may anak kasi, hindi ko din kaya na patayin namin to.
Ayun, bait na pala.
Ayan o.
Siguro kung wala yung mga bata, patayin namin to. Kaso lang, may pamilya din.
Ano, kaya nakakaawa.
So, siguro anong gawin natin ito? Hayaan lang natin to.
Ha?
Hayaan mo natin, Brad.
Hayaan lang natin to.
Paamuhin natin ng paanggat pa. Ano rin.
Kung makaya natin to sa sunod dalahin.
Di. Oh, yan yung gusto kong mangyari. Kung pa unti-unti natin siya mapamo para makuha natin itong mga asawa niya, dalawang bata.
Ang anak niya, ay yung dalawa niyang anak.
Oh.
So, kung makuha natin, dalahin na lang natin.
Dito si Maroko.
Tumba na natin. So mga kaidol, hindi muna namin ito galawin kasi may mga anak. Siguro kung makuha namin yung asawa at saka anak ni Morocco, itutumba namin to. Kasi marami na nadisgrasya dito. So siguro, uwi kami ngayon siguro.
So ayun mga idol.
Babalik na lang kami siguro. Balikan na natin to.
Amuhin muna namin to mga idol para ano, hanggat umamo to sa amin, yun ang
Hindi naman siya ano, basta hindi mo lang dalhin
Nagpaplano sila kung anong gagawin mo.
yung babae, yung asawa.
pagtitira namin sa kanya. Pero yung mga anak niya, hindi namin ipapakita sa kanila kung ano yung gawin namin dito sa kanya.
Kailangan marami pang araw na kailangan balikan natin para mapamo talaga siya.
Kawawa naman, ang bait naman niya sana. Mababa mo natin sila.
Yan ang gawin natin.
Ayun, lumalapit na si Chicken.
Siguro mga kaidol. So, siguro idol
Ayun mga idol.
Mukhang halos malapit na lang sa kanya.
mga ano, hanggang dito na lang siguro. Siguro babalikan na namin to susunod siguro, no. So, hindi namin kaya ngayon patayin kasi may mga bata, may pamilya sa dito ngayon.
Mabait pala siya. Sobrang bait pa rin niya.
So, tayo Brad.
Bro, tanaw ni Maroko, ni kon, bro. Naning, tanaw
Naning oh.
Kaning, kaning.
bro, tanaw bro.
Kani.
Kaning.
Oh. Tingnan natin.
Mahinga daw Brad.
Di orasyon sa daan.
Sige daw.
Mukhang mabait naman na sila.
Sige, sige.
You know?
Di tanaw daw.
Ayun o.
Oh.
Ano?
Ganda pa lang yung asawa din naning.
Tulala ano?
Ganda niya.
Wala lang yun.
Isog, isog na Brad. Dahil lang ko na Brad.
Tulala siya.
Kay.
Ha?
Tidak.
Tara.
Ayun.
Ayun na, oh, mahal na mahal niya.
Mahal na mahal yung ano.
Oh, ano yan Brad? Ganda, takti Brad. Takti, gakas ko. Ano Brad? Ano yun?
Uy, hindi sila.
Putakti. So, ayun mga idol. Hinabol kami ng putakti mga idol.
Tara, tara, tara. Tara.
Ha?
Grabe. Ingat ka.
So mga kaidol, hanggang dito na kami idol.
So, ayun mga idol.
Kami na putakti. So maraming salamat, magandang hapon sa inyo lahat.
Hanggang dito lang mga idol kasi ano. Magandang hapon po sa lahat mga idol. Hanggang dito lang. Tayo.